Ano po ah. Sige po, sige po, sige po.
Dito, sir, sir.
Sorry, sorry.
Ito, sir, yung tinatawag nilang server. But ito, sir, ito yung network gateway nila, sir, eh, kabuuan. Ngayon, sir, kung mapapansin mo dito, sir, merong SIM card. Ayan, sir, mga pre-registered SIM cards yan, sir. Ngayon, sir, ito, sir, sa isang SIM card, isang antena.
Okay.
Ngayon, sir, pag nasunog na yan, dahil marami nang naloko, marami nang nagre-reklamo, sunog na, papalitan lang, sir. Oo, sir. So, ayan, sir, mga 200 plus yan, sir, lahat-lahat yan. Yan, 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 sir. 200 plus yan, sir. Ibig sabihin, 200 na tao, sir, yung nanloloko, sir, using pre-registered SIM card, sir. So, yan yung ginagawa. Kasama, sir, yung mga cellphone na to, sir. Ngayon, sir, eto, sir, yung tinatawag nilang, ano, sir, yung pinaka pang-collector nila, yung nakita mo doon, sir. Ito yung nakakonect doon, sir.
Tapos may mga naka-assign na doon. kanya-kanya.
Yes, yes, ito, sir.
Yung due date, yung one week pa, yung ganun eh.
Yes. Tama, sir.
Oo.
Tama. After na ma-communicate nila, ito yung ginagamit nila sa paniningil, sa pananakot, sir. Itong gateway na to, network gateway ang tawag nila. Tapos ito, sir, kung mapapansin mo, ito, sir, kailangan imbestigahan natin. Dahil this is in Chinese character. So most likely, the boss operating outside, dito, sir, pumapasok lahat, sir, ng connection, ng communication. Ito, sir, yung ginagamit ng boss. Kahit wala siya dito, sir, ito, sir, yung connection nila.
But as of this date, hindi pa natin Kung nasan yan.
Hindi pa natin alam. But this is in Chinese character, sir, kailangan imbestigahan.
Okay. Sa labas tayo, mga sir. Oh,
Labas tayo, labas.